Para sa kwento ng Kabanata dalawa, ang kwento ay nagsisimula sa isang flashback na nagkukwento ng kabataan ni Nandini at Aditha Karikalan. Si Nandini ay umahon mula sa tubig, naglakad siya kasama ng magagandang dilag upang maghandog ng bulaklak sa templo habang si Aditha Karikalan ay tahimik na minamasdan ang kanyang kagandahan. Mapayapa at masaya ang kanilang buhay, nag-aaral sila ng karate ng may kasiyahan, at itinuturo sa kanila ni Periya Villar kung paano makipaglaban sa digmaan. Samantala, habang sina Arunmozhi at Aditha ay nagkakarera sa tabi ng ilog gamit ang kanilang mga kabayo, si Nandini ay hindi maiwasang tumingin kay Aditha habang si Aditha naman ay natutulala sa kagandahan ni Nandini. Dahil dito, naantala si Aditha sa karera laban kay Arunmozhi. Si Nandini ay nag-alay ng bulaklak sa templo, at tinanong siya ni Prinsesa Kundavai, "Ikaw ba ang anak ng pari?" Sinagot niya, "Ako ang anak ng Diyosa." Inanyayahan siya ni Kundavai na sumama sa kanya sa palasyo upang maging kaibigan, ngunit sinabi niya na kailangan niyang mag-alay ng bulaklak sa Diyosa, magdasal, maghanda ng pagkain, at isara ang mga pinto ng templo sa gabi. Ang pari ay nagpahayag na ang prinsesa ang nag-aanyaya kay Nandini kaya dapat siyang sumama sa kanya. Habang sinusuot sa kanya ang mga alahas, sinabi ng mga kaibigan ni Kundavai, "Prinsesa, ang bagong kaibigan mo ay napakaganda, magmumukha siyang prinsesa kapag suot niya ang mga alahas. Tawagin natin siyang prinsesa ng templo, ang kanyang kagandahan ay nagbibigay aliw sa ating lahat." Nang dumating si Prinsipe Aditha at nagtanong kay Kundavai kung sino ang prinsesa, siya ay nahiya, kaya siya ay umalis at tumakbo. Isinauli ng pari ang mga alahas kay Kundavai at sinabi, "Patawarin mo siya, siya ay ulila." Tumakbo si Nandini sa takot, at sana'y walang nawala, hindi na siya papasok muli sa palasyo, at ako na ang bahala mag-alaga sa kanya. Si Nandini, habang tumatakbo sa kagubatan, ay hinabol siya ni Aditha na sakay sa kabayo. Sinabi ni Aditha na tumigil siya dahil kakumpetensya niya ang kabayo ni Aditha. Sa sagot ni Nandini, ipinahayag niya na ang mga kagubatan ay sa kanya, bagamat maaaring ang kabayo ay kay Aditha. Pagkatapos, sila ay tumungo sa templo upang magdasal. Sa panalangin, nabanggit ni Nandini na maaaring may makakita sa kanila, ngunit sinabi ni Aditha na hayaan na lang sila. Nagkaroon ng maikling usapan kung saan sinabi ni Nandini na hindi dapat siya makipag-usap kay Aditha, at ito ay sa utos ng isang prinsesa. Nagtaka si Aditha kung si Kundavai ba ito. Nagbahagi si Nandini na siya ay ulila at walang nakakaalam ng kanyang pinagmulan na pamilya. Pagkatapos, sinabi ni Aditha na aalis siya patungong Thanjavur sa utos ng emperador, at sasamahan siya nito sa digmaan. Nagulat si Nandini sa balak ni Aditha na sumama sa digmaan sa kabila ng kanyang edad.
Sa huli, sinabi ni Aditha na maaaring hindi siya makabalik sa loob ng isang taon o dalawang taon. Bago umalis si Aditha sa Pazhayarai, ipinagdiriwang nila ang kanyang pag-alis, at habang ginagawa ni Sembian ang basbas sa kanya, si Nandini ay malungkot at tahimik na nakatingin sa kanya. Pagkalipas ng isang gabi, pinakawala ni Nandini sa ilog ang isang kandila sa mangkok, simbolo ng pag-alis ni Aditha. Naging malungkot at nag-iisa siya sa susunod na mga araw, hanggang sa dumating si Aditha upang bisitahin siya. Nagkita sila ni Aditha at sa kanyang tuwa, tumakbo siya at masayang nagsakay sila ng kabayo sa napakagandang baybayin, at kanilang inamin ang kanilang pag-ibig. Nasorpresa si Kundavai, nakita sila na magkahawak kamay, ipinakilala niya si Nandini bilang hinaharap na reyna, at sa kabila ng pagtutol, kinagabihan, habang wala si Aditha, pinuntahan si Nandini ng mga sundalo sa kanyang tahanan at dala nila siyang isinakay upang ilayo kay Aditha. Nalaman ni Aditha ang pangyayari at agad siyang pumunta sa tahanan ni Nandini, ngunit wala na ito roon. Sa kabila ng lahat, isinigaw niya ang pangalan ni Nandini sa dismaya at pangamba. Sa kasalukuyang panahon ng siyam na raan at animnapu't walong A D, ang imperyo ng Chola ay hinarap ang maraming konspirasyon, politikal na kaguluhan, at paparating na digmaan. Si Haring Ketiga ng Rashtrakutas ay nagtipon ng malaking hukbo upang atakihin ang Thanjavur, upang maghayganti sa kamatayan ni Haring Veerapandiyan. Nagpasok ng mga assassins ng Pandyan sa kaharian ng Chola, ang tiyo ni Sundara Chozhar, ang anak ni Gandaradittar na si Madranthakan, laban sa kagustuhan ng kanyang ama at sa utos ng kanyang ina, ay determinadong angkinin ang trono ng Chola. Ang tagapangasiwa ng Chola, ang matapang na mandirigma, si Periya Pazhuvettaraiyar at ang mga pinuno ay sumuporta sa pag-angkin ni Madranthakan sa korona. Samantalang ang asawa ni Periya Pazhuvettaraiyar, si Nandini, ay nagkasabwatan sa mga rebeldeng Pandyan laban sa kaharian ng Chola. Inilinlang din niya ang ama ni Arunmozhi, ang emperador, na maglabas ng utos na hulihin si Prinsipe Arunmozhi at dalhin siya mula sa Lanka. Ngunit ang barkong bilangguan ng Chola na nagdadala kay Arunmozhi ay nasalanta sa isang mapanganib na bagyo at lumubog. Nang malaman ang kamatayan ni Arunmozhi, ang mga Chola ay nagalit at nagulat. Sa pag-aakala na si Nandini ang nasa likod ng plano para patayin si Arunmozhi, nagalit siya at ang kanyang nakatatandang kapatid na si Aditha Karikalan ay nagdala ng kanyang hukbo patungo sa Thanjavur. Matapos ang pagkaligtas ng mga Pandyan mula sa pagkalunod ng barko dahil sa isang malakas na bagyo, sila ay nagkita-kita muli. Sumalaysay si Pantat na nalunod sa dagat ang batang tigre ng Chola at kinain ng mga isda ng Pandyan. Nilinaw ni Talabong na nahulog sa dagat ang tigre ng Chola. Payo ni Ravidasan na itigil na ang pag-uusap at nagtanong kung nakita nga ba ni Pantat ang prinsipeng namatay, kung saan sinagot ito ng pagsang-ayon.
Ngunit hindi pa rin natagpuan ang bangkay ng prinsipe, na nagresulta sa patuloy na pagnanais ng mga Pandyan sa paghihiganti. Nagtataka si Rakama kung nasaan si Reyna ng Pazuver, si Nandini, nakasama ng matandang lalaki malapit sa Parola. Sinabi ni Pantat na hindi na kailangan ang pagsisikap na maghanap dahil wala na ang batang tigre. Nag-utos si Ravid Asan kay Rakama na puntahan si Reyna ng Pazuver na si Nandini at ipabatid na nais niyang makipag-usap dito. Nabalitaan niya ang pagdating ng watawat ng Pallava at ang posibleng pagdating ni Parthibendran mula sa Lanka, na marahil ay siyang nagligtas kay Arunmozhi at papalapit na ito patungo sa kanilang lugar. Samantala, sa baybayin ng Parola, dumating si Parthibendran na sinalubong agad ni Periya Pazhuvettaraiyar at kanyang mga kasama. Nagtaka si Periya kung nasaan si Arunmozhi at kung walang masamang nangyari sa kanya. Sa galit, ibinunyag ni Parthibendran ang galit sa pagkawala ni Arunmozhi. Itinuro niya si Periya bilang may sala sa pagkawala na yun. Sa kanilang debateng sinundan ng salita, naglabas ng akusasyon si China kay Parthibendran, na nagbigay ng higit na kalituhan sa sitwasyon. Nang makarating si Nandini, biglang natahimik ang lahat sa kanyang pagdating. Nagtanong siya kung sino si Parthibendran at itinuro ito ni Parthibendran ang kanyang pagkakakilanlan bilang hari ng Pallava. Nag-ingay si Proculo sa karagdagang detalye, na nagbigay ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang pangkalahatang sitwasyon. Sa paliwanag ni Parthibendran, ipinunto niya na si Aditha Karikalan lamang ang maaaring magtanggol at inihayag ang kanyang pagiging kaibigan nito. Nagtaka si Nandini sa kasalukuyang usapan at ipinahayag ang kanyang opinyon sa kasinungalingan ng mga hari at kahalagahan ng pagsisiyasat sa katotohanan. Sa huli, nagkasunduan sina China at Periya na siguruhing hindi makatakas si Parthibendran, at si Nandini naman ang nagpasyang bantayan si Parthibendran, at sa kanyang kilos ipinakita ang kanyang dignidad upang mapanatili ang kanyang integridad at tiwala ng iba. Habang si Parthibendran ay nag-aayos ng kanyang sarili sa tolda, nagtanong siya kung siya ang responsable sa pagkakaroon ng bagyo sa dagat at kung paano siya aakusahang sanhi ng pagkamatay ni Arunmozhi. Sinagot siya ni Nandini na inamin na siya ang dapat sisihin sa pangyayari. Sinabi ni Nandini na lahat ay sasabihin sa huli na si Parthibendran ang nagsihigit sa matanda upang agawin ang trono ng Chola, ngunit tumanggi si Parthibendran sa mga bintang na ito. Tinukoy ni Nandini si Prinsesa Kundavai bilang isang saksi. Napansin niya na tahimik si Parthibendran nang nabanggit ang pangalan ni Kundavai, na nagdudulot ng kuryosidad sa kalaban. Sa usapan, pinuna ni Parthibendran ang ganda ni Kundavai at sinabi ni Nandini na sa kanyang panahon ay mapapatunayan ang pagiging maganda ni Prinsesa Kundavai. Ipinahayag ni Nandini ang pangangailangan na iligtas ang kaharian ng Chola mula sa hidwaan sa pamilya at hiniling kay Parthibendran ang kanyang tulong. Nangako si Parthibendran na tutulong, at sinabi na gagawin niya ang lahat kung kinakailangan. Sa huli, nagtanong si Nandini kung tunay ba ang mga salitang binitiwan ni Parthibendran.
Samantala, ang mga Shivan Adiars ay nagtitipon upang magbigay pugay sa Panginoong Shiva. Sa isang malakas na boses, ipinakilala ng pangunahing Kalamugers si Madrantakan, iniharap bilang ang asul na hari, ang walang hanggan, at nagtaguyod sa kabutihan ni Shiva. Inihayag niya ang bagong landas na itinakda ng Panginoong Shiva para sa kanila. Iniharap si Madrantakan, ang anak ni Gandarathidar, ang prinsipe ng Chola, sa mga Adiars, na agad namang tumugon ng Hara Hara Mahadeva. Nagbalita si Madrantakan mula sa Kodayakarai tungkol sa pagkalunod ni Arunmozhi, at itinuro siya bilang bagong Devar, na bibigyan ng suporta mula sa fifty thousand Kalamugers. Sa ritual sa pamamagitan ng tubig, ginawaran si Madrantakan ng kanilang suporta at pagtitiwala. Dumating si Ugradevan, commander ng Rashtrakuta King Ketiga, upang magbigay ng mensahe at alok kay Madrantakan na maging kanilang kaalyado laban sa mga Chola. Inihatid ni Karkan ang mensahe na hindi nila kailangang magtraidor, bagkus ay maging kaalyado lamang si Madrantakan. Bilang tanda ng kanilang pagsuporta, ibinigay nila si Maathuli, anak na babae ni Hari Ketiga, bilang simbolo ng karangalan. Dahil dito, ipinarating ni Karkan sa Head Kalamugers na handa silang tumayo sa tabi ni Madrantakan kung pumayag siya sa kanilang alok. Ang Head Kalamugers ay nagpahayag ng kanilang suporta sa pamamagitan ng pagtawag ng Shivaham sa pagtatapos ng ritual. Samantala sa kabilang dako ng lugar, sa gitna ng malakas na agos ng ilog, malapit sa isang kuweba, si Arunmozhi ay naghihirap sa matinding lagnat. Sa kanyang pagkahilo, muling nagbalik ang alaala ng kanyang pagkalunod at pagkaligtas mula sa malakas na bagyo sa dagat. Ang imahe ni Oomai.